So, wala mo. Sulit na yan. Baka magpahid dyan, Brad. Na makapahinga ako.
Thank you. Ay, salamat. Mga karakas, makakapahinga din. Buti nga, dumating si Pupitek. Ako naguhit. Siya nagwan.
Para makapahinga rin siya mga karabas. Wala na kasi gausok yung bunganga niya.
<laughs>
Pausukin muna natin.
Ah, si Laban. Pare si Kap. Naku po. Diyos ko.
Hindi ka makapanigarilyo eh.
Naku po. Kap. Huwag mo kami iiwan, Kap. <laughs> Joke lang, Kap. <laughs>
Pagod, pagod si Kap mag, ano.
Pagod na ako.
<laughs> Tanggal lang <laughs> pako sa...
Mag... Biyak. Biyak-biyak ng kahoy.
Ah, oo. Tigas ng kahoy na to. Grabe.
Yung plastic niya.
Grabe ang kahoy na to.
Pero si Bagwis, magabigti na.
Iswag! Iswag! Ano, ano, ano man?
Ano?
Nakakati ang ulo mo, Kap? Parang lalagyan mo ng, ano yan? Ano na sinalyo? Nagabak na yan. Nalibang ko.
Ah!
Oh! <laughs>
Panalo! Lutong hapon. Buto lang itapon.
Oy!
Na Brad, lutong hapon.
Pinagaya mo na si Pagpis eh. Di ba naman natin nyo?
Ay, patalo si Bagwis, mga karabas.
Bagwes.
Paggawa mga karabas ng Garcia ni Raptor Boys. Para hindi na mauntog si Kapitan.
Kala ko magabigti ka. Pinagawa ka ng lupit.
Kaya nagkaroon si untik na nakumatos si Kapitan dito sa Raptor Boys. Pauntog dyan oh.
Eh, pasensya na mga karabas. Medyo makalat pa. Kasi ginagawa pa eh. Oh.
Coach, line mo to, coach. Yan.
Yun, very good ka Bagwis. May natutunan ka na.
Uy! <laughs>
Aray, pilaso.
Ah, oh. Kap, pakikapit ng ano.
Agoy, agoy. Agoy, agoy.
Ayusin mo, Kap. Ayusin mo.
Marinahan mo kapag mabalik.
Kap, ayusin mo, Kap.
Ah, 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 ah.
Guys, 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 dito po dito. Ha? Dito. Dahil.
Wala man nag ano, Brad?
Hmm?
Wala. Wala, oh.
Gilid. Hindi nag ano.
Yun. Kaya pa isa? Nagkawang man.
Malsabot.
Kain tayo mga kaharabas.
Labas.
Ay, sabihan ko na yan eh. Sino dito? Bante. Thanks. Pasuyo mo, thanks. Kutsara. Kain tayo mga karabas.
Ako na. Ito to.
Ano na?
Okay.
Diet ka?
Hmm.
Salamat. Tipid sa konsumo.
Hindi ka sure.
<laughs>
Yeah, mo.
Di ka sure. <laughs> Bakit, Brad? May bilaw. <laughs> Pag nakabilo yan. <laughs> Aroy, Brad!
Sa ruta.
Baka madala ko.
Sarap. Sarap yung luto ni Coach Reno umagang sabaw eh.
Shout out nga pala dyan sa mga taga Kwan. Uh, kay Maria Teresa Anchita Aliga. Saka sa kanyang anak kay Mar Judith at Mar Olive.
Yun, shout out sa'yo dyan.
At sa kanyang mister kay Mario Aliga from Nueva Ecija. Gandang tanghali po mga karabas. Saka kay Cherry Caneta from Tarlac City. Gandang tanghali po. John Michael Sulon from Canada. Oh, kalayo na pala itong ating narating. And Angelo Salay. Ano? Salhay. Ay, Salnay, Salay.
Rebecca Constantino from Imus, Cavite. Gandang tanghali po mga karabas. At kay Mister Isabelo Dicina Junior from Taytay Rizal. Gandang tanghali po sa mga nanonood sa amin dyan, sa mga Raptor Boys.
Shout out sa inyong lahat dyan.
Thank you po.
Nako, nakaw na yung pitik, martilyo ko.
Hindi binalik? Ito na yan.
Ano natin lagyan ng paraan.
Kasi ka na ang tinira na yan. Ginawa ng para ni brother. Parang di gumalaw.
Lagyan natin ng paraan para mag ano, mawala yung ano. Yan o. Yan. Pangit kasi tingnan eh, kawang. Hindi na ano kanina pagpako ni Coach na napansin. Eh, hindi namin halos, ah, hindi namin parehas napansin na kawang. Kaya gawa lang natin ng paraan.
Ayos.
Pangit tingnan eh. Oh, yan. Anong gawa? Puyat siguro kagabi ah. Brad?
Ha?
Puyat kagabi.
<laughs>
Ah, malamang.
Yan mga birada. Ah, walang, walang galaw yan, brother.
Ay, gala pa rin yan oh.
Walang galaw yan. Oops. Galing na. Ayos ah. Galing talaga di Brad.
Doon tayo sa kabila matulong. Pag pagtulong ko, tagain ko to eh.
Mga karabas oh.
Hindi na tutulong, tagain ko to. Ha?
Dito sa isa.
Yan?
Mababa to.
Mababa man nga.
Eh yan, para manuna ko. Na ikuan. Baguhin niya na eh. Teka.
Okay na Kasi yan.
Parka to, nagkatalo.
Ha?
Sa parka ng bangka, nagkatalo. Okay ba?
Baba nga.
No, maisa-isa no?
Oo.
Ba't yun?
Saan ang metro mo?
Pare sa nga ba ang kuno yan?
Kaya?
Ano?
Kulang pa nga eh, oh.
Wala, walang pa sa baba?
Oh, taas.
Itaas?
Oh, itaas mo siya.
Uy, okay ba Brad?
Wala nga. Hindi, tabingin nga kasi.
Medyo gano'n ang bangka, mga puti.
Yan dulo ang kanin mo.
Oo nga. Kulang pa sa angat yan.
Ano? Mataas naman yan.
Hindi, dito ka. Ikaw magsukat para alam mo.
Hindi nga.
Oo. Tapos lang.
Yun yung bangka, oh.
Diangat ko ta?
Oo, oh, lang. Oo. So, di ba? Yan mo tama.
Di kahit lang, kahit dito lang sa gatla lang, Brad.
Oh, dito.
Hmm. Yan sa unang gatla na yan.
Oo. Hindi, dito tayo sa ano. seventy, one ninety. one ninety. Oh, angat mo yan pag sa one ninety.
Yangat.
Oo, oo.
Kunti lang rin yata.
Malaki. Dos.
Kedos?
Oo.
Paano po sir, tagilid oh.
Sa gilid.
Ano mo, bangka.
Hindi kahit, kahit tagilid yan. Kung ang dulo at dulo ng walang tingnan.
Dito ka brad, ako magano dyan. Ano ikaw magsukat?
Oo.
Malaman mo.
Na.
Ano ang yung pinagkakabalahan dyan, brother?
Bako ko diyan.
Ito, kaya tangali po itong bira-bira ng Arsia na to. Dalawa pa.
Ano kaya ng bangka?
Dala pa.
Ano ba?
Kasi nung araw mga karabas, si Brad nung magaling magsumag ng lubid.
Tristan, di ba?
Kasi ilang taon ko sa lansya?
Sako natin.
Ano ano?
Six years.
At
Six years na sa lansya.
Oo.
Anong pangalan ng lansya na ginagawa mo dati?
Ah. Yung M B I, I, ano? Yung ano yun? Nasa ano pala? M B B na swerte, pangalan niya.
Ah, Karabas.
Kaya natanggal ako doon nung pag, pag pagtali ko na lagot, nabalandra yung barko. Kaya tingnan ako, sabi ko, eh sir, sabi ko lang kasi. Hindi basta-basta malagot yan.
Ay, bakit naman nalagot yung tali mo?
Nagbalandra. Nasa, uh, bagyo kasi nung araw, yung lando na bagyo. Tali ko sa sa pier, nalagot malubid.
Ay, kaya ka pala natanggal.
O, nasisante ako.
Ah.
Kaya dito, kumat,
Di, di ibig sabihin ilang taon ang kontrata mo doon?
ten years na six years lang.
ten years, bago, bago two years ka lang na trabaho.
six years.
Ah.
Tapos dito, kumakartanggal to. Kay Boss Harabas, bigti ng ano ko. Boss, ayos na to boss. Kumakartanggal to boss. Si P X G ito nagutos sa akin na ganito daw ang gawin.
Yan.
Lagos.
Ano? Yun lang pala kala ko, pwede na, <laughs> ano yan?
Sa, ano mo palagay mo sa akin, Piping?
Brother, parang maigsi yung tornilyo.
Ha?
Maigsi.
Sa?
Buhatin mo ako.
Batin mo.
Kami ka? Ay, Brad?
Ha?
Marami?
Tuta ka lang dyan, sa ano? Pinaglapatan.
Nalapat pa yun sa prewal? Hindi.
Maglapat.
Yun. Ganyan mga karabas, oh.
Kabilaan siya.
Yan tinatawag na cross my heart.
Wala tayo pang bunson, Brad.
Ha?
Pang ano, tunda.
Yan pa ako.
May stepping ka kasi, brother.
Ha?
Stepping ka kaya uh, kailangan aroma eh, tinik ka eh. Natik na aroma, wala stepping doon.
Ha?
Na aroma.
Paluin mo nga.
Sabi ko mag-stepping ka eh, kakulit mo rin eh. Hindi, ang pasayo ni Coach Palo na ewan. <laughs> Paglundag niya may aroma pala. Aray! <laughs> Baw niyo.
Sino?
Paglundag niya may aroma pala doon. Wala yung Stephen. <laughs> Sabi niya, oh. Mar sabi niya, oh.
Aray. Sino?
<laughs> Bagwi.
Sinek? Sinek?
Doon kanina, sa unahan. May aroma pala. <laughs> Dali sa aroma. Like, king-king siya ngayon.
Huwag dapat ka.
Ano, Stephen eh? Ako Stephen ka?
Ang alam lang. Taptabar na. Eh, yung makatagos pa rin lagi.
Tagalogin nyo kasi, Bisaya kayo ng Bisaya, nahirapan ako mag-ano sa inyo. <laughs> Tagkos, tagkos.
<laughs> May tagkos, ara tagkos. May tagkos, ara tagkos.
May bugkos, sarap bugkos.
May tagkos, ara, magkos. Ganun ba yun? Sipit ka!
Ako, mapa-English mo?
No, never.
Never.
<laughs> Never mo kung pa-English. Oops.
Lansang, saan ang martilyo? Akin na, Brad.
Pako, Brad.
Oo, oo. Ka kapit ka, tulak dito ah. Punta na Manila, ano sabi niya?
Ah, Brad, Brad.
<laughs>
Ah!
Ah, sige. <laughs> Anong sabi sa Manila?
Manila namin.
Manila.
Goodbye, Philippines.
Mani, ano? Tiko.
Manila nami.
Tiko.
Tornilyo yata ka? Meron yan. May tornilyo dyan.
Oh, sino ka?
Tornilyo pala.
Angat man.
Tingnan natin.
Milyon na ba?
Ayos na, Brad. Okay na. Ano?
Boss, ito siguro ito na, no?
Ba't kita sermonan? Ay, tama naman sa'yo.
Tapos, ang sumag sa dulo na lang.
Ano?
Bantingan ko lang ang, ang, ang bigis doon.
Tagal. Tagal.
Yan talaga matibay. Bilubli.
Tagal. Tagal. Tagal.
Sige, ginadandahan ako mga karabas ko biyak na. Ay! Ano, Brad? Te.
Op!
Tagalin ko parabas yung ginawa ni Pings G sa laot nung nag dumipak kami. Pangit. Pangit ang pagkagawa niya. Hindi magsapat sa paningin ko. Ulitin ko. Parang pugad man tuping ng maya, Ping. Okay. Karabas, pang sampu na to na sumag.
Lakas tingala papunta dyan.
Last na to. Pangarsya. Tapos to eh, kabit na namin.
Ako ay mauwi.
Bago eh,
Punta sa aking kaibigan.
ialay na namin yung arsya niya para pantay.
Oh, order mo, dalawa. Tama na.
Na?
Bulag, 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 bulag. Hindi pwede, bulag, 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 bulag.
Sino nagputol-putol na to? Kanya-kanya ano ito mga karabas. Gawa para matapos lang. Yan. Ayos na to. Brad, ayos na yan. Sa mga karabas, oh, muling nakita namin si Raptor. Ayun oh, dumadaan oh. Ayun, si Raptor. Nang malam na malakaya na. Kita din natin si Raptor, kaya lang usok-usok naman makina. Bakit yan ganyan? Parang wala man tubig. Bago pa, ay Brad, dito ako magtali rin oh. Sundan mo na agad ang tali yan.
Oh, ang Pengs, hawak ka Pengs. Yan, ganyan.
Umus. Lakas man ni Garlion ni ano, Raptor.
Lang ano, no?
Basta ba tapos na tayo ng tali. Doon naman sa unahan. Isa lang siguro sa gitna, no, no? Isa lang sa gitna.
Oo. Oo, galing. Pang bibing naman yan.
Ayos. Tapos na.
Eh, tama, tama yung Brad, sa fire and brief.
Boy, <laughs> nakita kagad mga karabas ng ano? Sampayan si Pings G. Sampayan daw ng brief niya. <laughs>
Oh, Roger.
Wild yun. Wild counter. Oh, counter.
Galing ni Boy Pitik magtali mga karabas.
Ano, no?
Galing ni Boy Pitik.
Galing.
Galing. Galing magtali. Ito ginawa niyang pugad.
Bo.
Ga, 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 ga paramdam ka lang kaya alas tres na.
Roger ko di ay. <laughs> Ano, ano, ano?
Gaparamdam lang kaya alas tres na.
Ay.
Alam ko na yan magbisa.
Landa. Sabi ko sa'yo na eh. Yung naisip mo na, isip ko na rin kanina eh.
Ha?
Sabi ko, ram- ramdam ko yan.
Bakit nga ba mahal kita?
Oo. Ah, sabi ko na gidi.
Ah, <laughs>
Alam ko na yan.
Kala mo ah. <laughs>
Kala ko. Malakas ang paramdam ng D J Mar.
Malakas ang pakiramdam na to.
<laughs>
Kala mo?
Oh Brad, pino Brad pagkatali mo ah.
Ha?
Oh,
Oh.
galing.
<laughs> Galing ay.
Sabi niya, oh. Galing taga magtali ng pipitik, no?
Uh, alas tres na, brother. <laughs> Alam ko yan. Sus.
<laughs> Noy, yung ginasabi mo nyo, Noy, alam niyo na agad eh. <laughs> Ginabati mo siya, ay, ganda ng tali ng pipitik.
Sus.
Dapat ganyan ka rin, no?
Malakas ang I Q na to.
Dapat Brad, pagsabi ko, sabi, sabi mo no?
Ah? <laughs> Paano, paano?
Sabi mo na?
Aray!
Grabe talaga.
Bago ginsigundahan pa ni Pings J.
Ay!
Aray!
Tama na yun. Ay, anong oras na, Noy?
<laughs> Oo, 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 oo.
Noy, anong oras na?
Na?
Anong oras na to?
three fifty-nine.
Oroy.
<laughs> Yon, tapos.
May kugitan doon mo bago eh. Ha? Wala yan. Brad.
Ano?
Mga karabas, oh.
Aray.
Mga taling kaskasan to, mga karabas.
Ay.
Ito na nga yan. Yan. Brad, Brad, ipilalim.
Eh, mga ilalim yan. Laba man yung ano mo na.